Aklan Piña handloom weaving ay hindi lamang isang tradisyon na nagbibigay kabuhayan sa mga naghahabi. Ito rin po ay nagtataglay ng kwento, sining at pagpapayaman ng kultura ng Aklan. Kaya naman bago natin talakayin ng piña weaving ay panoorin po muna natin ito.
Mabusisi at dumadaan sa mahabang proseso. Yan ang Piña Handloom Textile. Sa kabila nito, ito ay matyaga pa rin naipapasa sa presenteng panahon. Kaya muli, isang karangalan para sa bansa ang makilala at maitala sa listahan ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO ang Aklan Piña Handloom Weaving bilang Intangible Cultural Heritage of Humanity na masasabing ang Pilipinas ang nag-iisang bansa na gumagawa ng pinya cloth sa buong mundo. Ang karangalang ito ay isang pruweba ng matyagang paglalathala ng National Commission for Culture and the Arts, katuwang ang opisina ni Senator Loren Legarda. Ito ay isang patunay ng mayamang kultura, malawak na kaisipan ng mga Pilipino, matiyagang pagpapahalaga at pagpapanatili, lalo na ng mga Akyano sa Piña Handloom Weaving.
At kaugnay nga ng ating napanood at para bigyan tayo ng mahalagang impormasyon tungkol sa Aklan Piña Handloom Weaving ay makapanayam po natin ang Cultural Master ng Piña Weaving na si Ma'am Raquel Eliserio. Good morning po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas. This is Profi together with Diane. Good morning, ma'am.
Miss Raquel, good morning po.
Yes, um, magandang umaga po sa ating lahat. Sa inyo po dyan sa studio, magandang umaga po.
Okay, ah. Miss Raquel, ang pagkilala po ng UNESCO ay hindi lang tagumpay para sa Aklan, kundi para po sa buong bansa. Sa palagay po ninyo, paano po ito makatutulong, Miss Raquel, sa pagpapalawak po ng kaalaman at suporta na rin po para sa pag-preserve at pagtataguyod po ng mga tradisyonal na sining sa Pilipinas tulad po ng Aklan Piña Handloom Weaving, ma'am?
Ma'am, ah, sorry po, ah, naputol po ata, hindi ko naririnig, <laughs> hindi ko kayo marinig.
Okay, no problem po, ma'am.
Oo.
Ito pong pagkilala po ng UNESCO, ba tagumpay po ito, ma'am?
Oo, mahina po yata ang signal.
Yung pagkilala po ng UNESCO po ay tagumpay po hindi lamang po para sa Aklan, pero pati na rin po sa buong Pilipinas. Sa inyo pong palagay, ma'am, paano po ba makatutulong itong recognition na ito para mapalawak po yung kaalaman at ganoon na rin po yung suporta para po sa pag-preserve at pagtataguyod po ng mga tradisyonal na sining sa Pilipinas tulad po ng Aklan Piña Handloom Weaving, ma'am?
Okey, ah, yes ma'am. Ah, itong pagkilala ng UNESCO ay, ah, napakalaking, ah, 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 bagay o para magiging daan ito para mas lalong mapalawak ang kaalaman hindi lang ng ating bansang Pilipinas kundi buong mundo na ang, ah, pinya weaving dito sa amin sa Aklan ay kultura na hindi siya nawawala at, ah, patuloy na yumayaman na ipinagpapatuloy o isinasambuhay naming mga, ah, bagong henerasyon.
Alright, uh, ma'am, paano ka naman nagsimulang map- mapamahal dito sa Aklan Piña Handloom Weaving? E kwentuhan mo kami kung ano ba yung naging journey mo bilang isang cultural expert.
Naku, mukhang nagkakaproblema
Oo.
Ah, yes. Ako ay, ah, nagmulat namulat po nung maliit pa na ang, ah Um, yes po.
talaga tayo sa signal, ano? Si- Sige ma'am, go ahead po.
Go ahead, go ahead po.
Napuputol po, okey na po ba?
Yes, yes, we can hear you, ma'am. Go ahead po.
Um, ako po ay namulat sa paghahabi. Yes ma'am, opo. Ah, ako po ay namulat sa paghahabi ng aking mga lolo at lola, ang aking mga magulang, ay ito po ang trabaho.
Mm.
Parang araw-araw ay ito ang kasama ko. Lumaki ako nga mas nakilala ko ang pinya at lalo ko siyang pinahalagahan at minahal.
Mm.
So kinal- kinilala ko maigi ang pinya hanggang sa natuto ako sa lahat ng proseso na ginagawa nila at nakita ko kung gaano kahalaga yon sa buhay ng aking pamilya. Ito ay malaking tulong, ah, parang kaagapay namin ito, itong paghahabi sa hirap ng buhay. Kaya mas lalo ko siyang inaral, mas lalo ko siyang lahat ng proseso. Um, hanggang sa natuto ako lahat ng pag, lalo na ang paghahabi na itinuro ko sa aking mga kamag-anak, sa pa, dumami pa sila hanggang naging hanap buhay.
Wow. Mhm.
Ah, mas inaral ko pa rin, mas tinuloy-tuloy ko hanggang sa yung mga gumawa ng pattern, mga design na sa palagbago para, para po mas maipaalam sa mga kabataan na mayroon pang magagawa ang ating, ah, pinya weaving, mayroon, hindi siya magpapahuli, lalo na sa pattern at mga, ah, bagong, ah, ah, technique. Yun po siguro ang aking mai, ano sa aking mga kabataan. Ang journey po ng pag-weaving ko is hindi madali. Mahabang proseso, mahirap. Pero hindi ko po ito, ah, inayawan, hindi ko siya, ah, sinukuan talaga. Dahil bawat hirap na ginagawa ko ay mayroon akong nakikitang magandang resulta at tagumpay po. Ah, lahat po ng aking mga gustong gawin ay nagagawa ko na maayos at, ah, ah, yun, Ah, pwede ko siyang masasabi na isinasama o isinasali ko siya sa mga kompetisyon at iyon ay nakatulong para ipaalam sa mga kabataan at sa iba pang mga weaver na ang pinya weaving ay hindi lang pangkabuhayan kundi makatulong sa aming pamumuhay. At uh, bilang isang, ah, weaver din po, ah, gusto ko pong, ah, pagpatuloy namin kasi nga po, ah, pinagpapatuloy namin na hanggang ngayon ay, ah, nandun pa rin. Hindi ako bumibitiw para po mas
Mhm.
Mm. Na ang galing ano nung ah, kwento ni Ma'am ano, naipasa siya sa mga next
ipaunawa sa kanila ang kwento nito na hanggang ngayon ay dala-dala
Ayun.
generation ano.
namin. Yes po, naikwento na mula sa aming mga ninuno kung gaano kahalaga sa kanila ito po. Opo.
Ayun. At saka nape-preserve nga natin itong cultural tradition na
Yes.
Oo.
ito. Ma'am, tanong ko na rin din, ano po yung mga hamon na pinagdadaanan po ninyo sa pagsusulong po ng tradisyon ng Aklan na Piña handloom weaving, ma'am?
Ah, yes. Ah, marami pong mga dayuhan na may gustong ay babaguhin nila, mayroong makina na gagawin sila para po sa pag-process ng pinya fiber or ng weaving. Pero siyempre po ang pinya is parang ang hirap, ang hirap po siyang gawin na gamitan ng mga anong makina pa man dyan. So mayroon pong ibang mga tools na gustong baguhin at sa akin, para sa akin, ayokong payagan yon dahil dahil nga po yun ay, ay tradisyon na namin na ayaw ko ring baguhin at para sa
Hmm.
Oo.
akin ay yun ang maganda, yun ang mahalaga. Doon nakilala o doon nakilala ang buong Aklan ng pinya weaving, lalo na sa buong Pilipinas. Ah, parang para pong ano, parang gusto ko siyang i-preserve talaga dahil, ah, wala pong makakagawa nun, <laughs> wala pong makakagaya po.
Oo, at kaugnay niyan siyempre, gusto namin malaman yung naramdaman mo nang binigyan ng suporta ito ni Senator Loren Legarda at ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A sa pagpapalaganap at pangangalaga ng Aklan Piña Handloom bilang bahagi ng ating kultura.
Um, siyempre po, nag-uumapaw na saya, wala po katumbas po ito na, na, na-inscribe na siya o kinilala na ng ano, ng buong mundo na.
Oo, siyempre, no? Mhm.
Ah, yun, marami pong mga tulong akong narinig at alam kong mangyayari yon. Inaasahan po namin yon bago pa man mangyari ay lubos ang aking pasasalamat. Ah, ang, ang aming, ang aming pinya weaving po dito sa Aklan ay para sa akin bilang isang cultural master ay mahirap, mahirap bilang isang individual na ipagpatuloy at i-preserba ito o magkaroon ng isang boses para po maipagpatuloy na iparating sa mga kababayan or sa mga kabataan uh, kung ano ang uh, ang kahalagahan na sinusuportahan ng ating gobyerno, lalo na po si Senator Loren Legarda at ng N C C A. So ang tulong po na ibinigay sa amin ay napakalaking, uh, mal-, o kumbaga po ay maliwanag na pag-asa para sa aming mga weaver dito sa Aklan para po ma-preserve at mapangalagaan namin ang aming pinya weaving at para po maituloy ng uh, mga bagong henerasyon sa ngayon.
Grabe, no? Tinitingnan ko rin yung ating videos.
Oo.
Talagang, kumbaga, made with love at saka tinatyaga talaga nila, no?
Yes, very intricate di mm, very intricate, ang ganda eh. Talagang pinong-pino ang pagkagagawa.
Correct. Well, ma'am, proud po kami sa inyo. At salamat po sa pag-preserve ng uh, tradisyong ito na talagang ipagmamalaki po ng bawat Pilipino. Thank you very much for sharing your story dito po sa Rise and Shine Pilipinas, sa mga kaalamang uh, ipinag, ay, binigay niyo po sa amin tungkol po sa Aklan Piña Handloom Weaving. Ma'am Raquel Eliserio, muli salamat po sa inyo.